Jhin-hine, Pospley. Inabot na naman ng dapit hapon, yo, walang sinayang oras, uwing may pabaong ganto sa kamunduhan. Pagka di mo kinilusan ay walang panlamon, didiskarte at lalaban. At sa makatuwid may mga di inaasahan, bigo at pagod, tapos tiyempong kamalasan. Iba't ibang pakiramdam, wala silang pakialam. Kapag ikaw naman may kailangan ay asahan, wala kang mahagilap, sadyang napakahirap. Tuloy pa rin ang buhay sa akin pagsusumikap. Kitian lang ang mga nanghihila pababa, aba kapag meron ka na magulat, nandyan na sila. What are you waiting for? Di para makipagplastikan, pakikipagkaibigan, lol. Sang kaulingan, sa taniman at anihan, alam ko kung sino silang nandyan sa akin likuran. Salamat, alam ko sino ang mga yan. Nandirito lamang ang iyong kaibigan magpakailanman, yes oo man. Kulitan o lumbay highs, di ka iiwan maski dami mga humihates. Ikaw ay sasamahan kahit na mapasaan ay asahan mo ko man. Through your ups and downs, maski sa 0 days, maski sa 0 days.